Sa kamawotan na masugpunan an buhay kan saindang padre de pamilya, labi an pag-ingwa kan twenty-five anyos na si Shine Don Infante kan Legazpi City, ngani makatipon o makaguno man lamang nin pondo para pambakal nin bulong asin pambayad sa ospital kan saiyang na-stroke na ama. Saro sa mga naisip niyang paagi an pagpabakal nin longganisa. Graduate na siya sa kursong journalism asin graduating law student sa Bicol University. Sigon sa iya, naabot niya ang mga ini huli sa sakripisyo kan sa iyang ama na sarong tricycle driver. Kaya ngunya na an saindang padre de pamilya naman ang nangangaipuhan nin tabang, handa niya ining pagpagalan. Kaya ang pagklase asin ang pagpabakal nin longganisa sa iya nang pinagsasabay.
Ano siya, masipag, tas masinop sa work na to the point na ah, hindi niya na naisip yung health niya na ano, kahit pwede naman siyang magpahinga, ah, sinasagad niya yung katawan niya.
Marso dos ngunya na taon kan ma-stroke si Tatay Magellan, asin magkaigwa nin pagdudugo sa payo. Huli ta nagkataon na mayong espasyo sa I C U kan Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi, enot ining pig-confine sa Daraga Doctors Hospital. Nagpapatak sa fifty mil pesos ang bill ninda kada aldaw hasta sa uminabot ini sa six hundred twenty-six thousand pesos na hasta ngunyan dai pa ninda mabayadan.
Habang tumatagal, mas lalong ah, tumataas yung bills namin sa hospital. Apart pa dun yung um, yung doctor's fee, yung professional fee sa doctors. So, wal, ano, wala na kaming maisip na ibang way na para maka, ano, maka, maka-raise ng fund.
Bako man daa sapat ang pigkikita kan sa iyang ina na O F W asin kan kangudan niyang tugang na nagtatrabaho sa Manila. Kaya ang simpleng paagi para makatabang, pigtsatsagaan niya na maski ang pagpabakal nin longganisa.
Pa, <clears throat> magpagaling ka na. Kasi namimiss ka na namin. Kakain tayo sa labas. <clears throat> Dadalasan natin yung ano, pagkain sa labas. Tapos, hindi na, hindi na kita, ano, <clears throat> bibigyan na kita ng, ano, ng atensyon.
Saludo man ang tiyoon ni Shine na si Tatay Jerry sa higos asin pagmakulog kan sa iyang pamangkin sa sa iyang tugang na si Tatay Magellan. Siring ni Shine asin kan lamba nindang pamilya, laom niya man ang pagrahay na ni Tatay Magellan.
Papasalamat nga ako sa kanya kasi eh, nag-effort siya para sa gastusin kasi kailangan naman talaga yon.
Sa pagbili po ng longganisa, malaking tulong po to sa expenses at um, hospital bills ng tatay ko.
Naibalyo naman kan pamilya Infante si Tatay Magellan sa B R H M C alagad hasta ngunyan unconscious pa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Lea Molar.